Pre.
Umpisa mo na! Ba?
Ayan na. Nandito na po kami sa Terminal 1.
Oo, i-vlog mo na. Oo, ihatid namin si ano.
Ninoy Aquino International Airport.
Daming palis.
Oo, ayan oh. Grabing paalis. Ang dami oh.
Dami mo kasabay, Sheena.
Dami sa Sheena. Iba-ibang bansa yan.
Alam ko na kung ba't mabigat yung malita ni Sheena.
Mm. Mm.
Hi!
Ingatan mo yung malita mo, baka ano ng kalukuhan dyan sa loob.
Oh, alam mo kung ano nakalagay doon?
No.
Yung boyfriend ni Sheena.
Ay, naku, binalot.
Nasa loob. Binalot niya.
<laughs>
Sabi, huwag ka muna huminga dyan.
Hindi kaya ma-detect yan doon sa x-ray.
Kaya may straw doon na ano, dalawa na ano.
Ah.
Para makahinga yung boyfriend.
Ay, gano'n. Kaya pala sabi mo, bakit balot na balot ito? Halos hindi na maka... <laughs>
Hindi na makahinga yan.
Pati yung tangkay, hindi binalot. <laughs>
Hindi na makahinga yun doon.
Mm.
Saan ang bahay ng boyfriend mo doon?
Tsaka, Sheena, yung ano ha, yung...
Ha, Sheena?
Doon po sa may ano, sa may highway.
Malapit lang.
Malayo din.
Papuntang Pulot.
Lahat ba ng malita mo bagahe?
Oo, pero ano, yun naman apa.
Yung tatlo, bagahe o may...
Yung dalawa lang. Yung kulay itim, hand carry, yung walang
Ano yun?
Mm-mm.
bata.
Yung walang balot.
Sheena, tapos na mag-aral?
Ah, third year college po.
Anong kurso?
Entrepreneurship.
Ito naman, last 2 minutes, tsaka pa mag-interview ng boyfriend Sheena. Dito na tayo sa airport.
Delikado, marami.
Oy, Sheena, ingatan mo yung malita mo ha, kasi baka mamaya...
Wala yan, ma. Hindi na uso ngayon yun.
Ah, wala. Ah, yung tanim-tanim?
Hindi na uso yun, yung laglag ano, bala.
Oo.
Ay, yan! Na ano namin sa Pidos yan, yung laglag bala, di ba?
Wala na yan.
Dabi.
Dati yun pa.
Oh, dati.
Dati pa yun.
Wala na yun.
Wala na ngayon.
Inano nga sa Pidos yun eh, binanggit.
Sobrang higpit na ngayon.
Mm-mm.
Hindi na uso yun.
Hindi na ba uso? Pero yung boyfriend Sheena, nasa malita.
Oh, yun ang uso ngayon.
Ah, yan ang uso ngayon.
Yun yung pag-usapan.
Yan.
Huwag yung ano.
Oh, yun ang uso ngayon.
Tingnan mo kung humihinga pa.
Pag niloko ka, palitan mo rin.
Mm. Mm-mm.
Yun ang uso ngayon.
Mm. Kaya nga yung
Huwag kang masyadong seryoso sa kanya.
O, video mo rin ako, bababa na ako ba?
ano eh, Alan, ikaw maghawak ng ano kay mag-ano kami.
Oh, Sheena, anong masasabi mo nandito ka na sa airport?
Videoan mo si Sheena.
Ingat-ingat ka.
Thank you.
Good luck sa iyong ano, biyahe at sa iyong new endeavor. O, di ba?
Bababa na ba tayo ta?
Huwag muna kasi maulan. Paunahin.
Baka na, baba na kayo!
Bala? Ay, Diyos ko, umuulan.
Malapit yung ano.
Teka lang. May hawak pang camera.
Ay, sorry.
Yeah. Go. Eh.
Pag umalis ako dyan, pauwi na.
Ay, ganon. Saan si Sheena?
Oo, kuha ka ng karton.
Ayan, oh.
Saan siya kukuha? Doon pa niya talaga yan ano.
Oo nga. Oh, hawak mo muna.
Ayusin mo naman.
Bye-bye, ingat. Ingat kayo doon.
Ayan.
Tara, tara. Pag sumampa ako ron, paalis na ako.
Nagre-record.
Okay, sasabay na kami. Ito muna doon. Bye.
Yan.
Ingat, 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 ingat.
Ingat, ingat, ha? Ingat, ingat. Sige na.
Ano tayo?
Ayan ay, natid na namin si Sheena, ah.
Ayan. Sheena, ingat ka.
Siguro after 2 years, balik na naman, Shen.
Bye-bye, ingat. Hindi na tayo mag-aantay sa kanya.
Hindi na.